Hello guys! Kamusta po kayo? Kamusta sa mga kaibigan natin sa sa buong Mindanao, buong Luzon, at buong Visayas. Sa lahat po ng mga kaibigan natin sa abroad, kamusta rin po kayo? Buong Middle East, kamusta po kayo? Ito, iano ko ngayon, may bago tayong ano, may bago kong uh, magagawa na malapit lang pala dito. So, kinausap ko, yan, para ma- sa mahal na araw, tamang-tama ito. Meron po ako, nagawa po siya ng uh, silver, mga sinag, mga kagaya nitong ano, ang ginagawa ng krus ng alitagtag. Meron po tayong uh, small, uh, large, medium, small. Ang large eh, umaabot ng one five yan. Kung may kahoy po kayo maganda, pwede natin ilagay. At kung gusto niyo pagawa yung inyo, mga natirang kahoy-kahoy nyo, para di na masayang, ilagay natin. Pero sa mga anak-anak ito, pwede natin bigay ito. Itong small, medium, ayan. Sa asawa yung medium, medyo maliit ng konti. Sa anak itong small. Gumagawa rin siya ng mga balot ng mga halimbawa nitong krus na ito. May balot na ano yan, na silver. Pwede rin may sinag, yung may sinag dito. Dep- Ayun. Depende sa laki ng inyong babalutin. Doon pag-uusapan ang ano, presyo niyan. Tsaka yung mga halimbawa, yung mga bao kayo na yung babalutan ng silver, pabalot ng ganyan, para may kwintas, may sabitan. Kahit itong bao ng walang mata, pag nalagyan niyo ng mga palaman sa loob, yan, pwede nang pagawa yon. At mga singsing na may mga bato kayo na gusto niyo pagawa, ito silver po ito, nagawa rin siya. Tsaka yung mga mutya nyo na gusto nyo lagyan ng balot, kagaya nito, oh, pinabalutan ko ito eh. Yan oh. Yung mga ganyan ginawang kwintas, pababalot ng silver yan to. Diba? So may nakilala tayo, malapit lang din sa din lang pala sa aming tabi din sa bahay namin. Kaya maganda at malapit-lapit. So yung aking cross, eh yun, eh, yun na nga inaano ko. Palalagyan ko rin ng mga sinag. So yung guys, P M lang kayo para inquire kayo kung anong gusto nyong gawin. Kung ito mga ganitong simple lang, okay lang. Pero yung akin po, yung aking cross na nakita nyo, paano ka pa ng silver yan? Eh, para makikita nyo pag natapos na yun. So guys, sino may gusto, P M lang kayo.
Sila ano, magpapagawa ng ano eh. Yung kasama ko magpapagawa ng singsing yon. Tsaka itong mga cross na lalagyan ng mga, kung gusto sinag lang, palalagyan natin ng ano lang, ng mga dulo-dulo lang. Kung gusto nyo, kagaya sa akin, dulo-dulo lang. May sabitan, pwede lagyan din ng mga sinag na nakalagay dito. Sa ulo, tsaka dito. Pwede po. Depende sa inyo. Pero may mga ready-made na sila. Papalitan na ng kahoy. Kung gusto nyo kahoy nyo maganda. Yun, mamimili na lang kayo kung anong kahoy nyo. Kaya ng mga digdong, kung may natira pa kayo mga digdong ng original, kagaya nito, halimbawa natira ng kapiraso, yan, malaki-laki pa, pwede natin ilagay sa mga cross yan, para hindi sayang. Mga pinagputulan. So guys, P M lang kayo sa presyo, sa mga ganong kalaki at kung ano mga pagagawa ninyo. Maganda po, maganda. Hindi naman uh, ano, ganong kamahal yan. At depende naman sa silver na makukuha ngayon. P M lang po kayo guys. Paki-share and subscribe na lang para makita ng mga kasama natin at malaman nila na may bago na tayong gagawin ganito. Mga silver na cross. Salamat po guys. Shalom.